Hi! Festival Mall.
Galing ako mag-ano eh.
Hi! For today's video, we're here at Landers. Ay, andun na pala si Kuya.
Para sa ano ko?
Bilis-bilis maglakad niya eh.
Google Maps.
We're here at Landers.
Kailangan ko magpataas ng ano eh.
Kanila ba talaga yan?
Opo.
Malay ko.
Kaka-opening lang yan eh.
Ano eh?
Ayan, laki ng kainan nila.
Ba't ang layo?
Uso na kasi yung self, ano na studio na, yung may remote.
Bakit ang layo sa ano, sa ABS?
Ano naman? <laughs> Kailangan ba doon din sila sa QC?
Dapat ba doon?
Oh, grabe, ang daming tao.
Wala nga eh.
Ayan oh.
Exage.
Ayan oh.
Kung maraming tao lang tayo mauupuan mamaya.
Ay, shit. From Alabang Town Center, diretso po kami dito sa Landers. Landers. Ay, dito agad tayo?
Membership, wala pa sila daddy.
Ah, okay. Kuha muna kami ng membership. Lapit-lapit naman sa mukha ko. Pa-membership muna kami. Wala pa kaming membership card ng Landers. So, hindi pa tayo pwede pumasok.
Bawal.
Kasi wala pa tayong membership card. Federal Barbers.
Hi po. Kuha po muna kami ng card. Membership card.
Pwede pa akong tumakbo, no? Makisuyo na nga dyan.
Ay, sorry. Nandun yung ano ko sa sasakyan eh. Kalimutan ko dalhin.
Kung worth it ba ang pag-iintay?
Membership card.
Sila na agad, oh.
Sige, ma'am.
Bilis.
Ay, walang masyadong tao eh.
Sabi mo, madaming tao.
Hindi, doon sa ano,
<laughs> Ah, sa kainan.
sa kainan.
Yung pizza nila parang sila rin ng sa SNR, no? Kita mo yung babaeng nababa.
Hindi pa.
Apat yung
Bakit lang dito pag yung dual ka mang gagamitin, walang, hindi mo siya pwedeng
Ay, we?
Hindi katulad ng front ano lang na doon sila papa-membership.
Pamuna din kayo.
Anong gagawin ko? Hindi naman ako mag...
Sama niyo yung mga minions, di ba? Pag-scooter. Ulo.
Ah, ang ganda ng tequila nila, oh. Ay, may sombrero.
Ano kaya yan?
Tayo?
Try natin. May lemon naman sa bahay.
Tsaka isang ano.
Pakita mo kay Ate Mitch. Tara, bumili na si Daddy. Ay, kukuha ano yung red? Why?
Tequila, tequila.
Maanghang.
We're here at Lander's. Ano yan?
May kasama na.
Ay, ano?
Hala, may free.
Tumbler? Tumbler?
Wait, wait. Ay,
May hindi pinag...
Ah.
bawal lang video. Bawal.
Ate, hello.
Ikaw yung tinatawag, kala ko mo.
1,300. Eh, bakit yung...
Kinuha mo lang?
Doon yun sa SM Dasma, di ba? Sa SM Dasma, di ba?
Bako kaya tayo.
Naubos mo yon?
Oh, 2 taon kaya tinagal nila ba?
Hindi nag-expire? O, bili na tayo Christmas decor.
720.
Ayan, Trizimi.
Ang bango nito, tita, promise. Amoyin mo.
Oo nga.
No, ito yung hiniram ko sa kanila eh.
Di natin makita. Di na natin makita. Ayan.
Pero doon tayo doon.
Hoy, ba't dyan mo iniwan?
Nakita mo dito yung ano, Nutella doon na nakatimba?
Hindi.
Ay, hindi no. Papakita nga dat sa inyo.
Bango.
Ay, yung ano pala.
Ba't yan itong kulay na?
Mabango. Yan yung binigay sa kanila yung sa
Bibili pala ako ng kape.
Anong kape?
Yung Blend 45.
Naalala ko yung amoy.
Ay, Blend 45.
Bango
Conditioner?
Ay, yung crack.
ng shampoo. Hindi ko na kinuha.
Ay, yung granules?
Hindi. Yung nandun sa bahay na ano.
Naalala mo nung nangihiram ako ng conditioner sa Ilocos? Yan yung kinuha.
Iche?
Paghahatian namin.
Bag.
Nasa yung timba, ay isang timba na ano, Gail?
Ay, doon sa kabila.
Hindi sila magawa sa pistachio.
Waiting na po kami. M! M! Meron dyan? Okay ba dyan? Okay dyan? Waiting po kami sa aming pizza. Bagay, pwede rin.
Ha?
Pwede rin. Andun pa si RJ at saka si Gail order ng pizza. Waiting ng pizza.
Waiting ng pagkain. Pag-iiwanan ng cart.
Ha? Saan tayo?
Ay, may tao na.
Ah, doon sa likod meron. Doon sa likod. Meron dyan? Meron dyan? Doon na lang tayo. Waiting na si RD sa pizza.
Pili mo kay kuya.
Waiting po kami sa aming food. Oh, dito pwede iwan yung cart, no?
Kaya nga.
Oh, hindi pa masyadong maliwanag dito.
Louisiana, ano, pepper, ano yung ano? Louisiana Sergeant.
Na-picture mo ba kanina?
Picture.
Ano, okay lang.
Ah,
Kaya nagdala ako.
Ate, ano yan?
Ha? Minute Maid Orange.
Taran! Inom na inom. Inom na inom si ate, inom na inom oh.
Nakaparotonda pa lang tayo.
Ay, ang ganda!
Ayun tao, picturean yung Villar City.
<laughs> Ayan, makikita mo na. Ang ganda naman dyan. Ano yan?
Ivia.
Ay, kaya pala. <laughs> Via pala.
Ivia. Ayan o, Villar City.
Sheesh.
Starbucks.
Laki talaga ng coffee project, oh.
Kaso pangit yung tao.
Di ba dyan yung magandang coffee project? Coffee Project X, ano yun?
Fully booked.
Fully booked.
Tatambay ka lang kasi aesthetic. Di ba yun?
Lumabas na tayo ng Vermosa?
Hindi pa.
Ay, hindi pa ba? May BBQ chicken dyan? Korean chicken.
Wow.
Kay Sunny?
Mm.
Ano na yun? Tigas ng gulong, no? Ramdam na ramdam mo pagka. Ay siya.
Sing it, God.
Yung Chevrolet na yun?
Yan.
<laughs>
Ah, Dear Joe nga yan.
Pero parang drive-thru lang.
Drive-thru nga lang. Tapos bike stop.
Ayan, ate, yung sikat.
Villar City ulit.
Tita yan, oh, sikat na cafe. Crossing Cafe.
Crossing.
Sobrang aesthetic.
Kung wala aesthetic ng Dear.
Kaya may ano.
Ano eh.
Suspect is driving.
Drone ba? Tapos sila, Sulin, Caltex.
Yung parang puhunan lang, no?
Diyan ba tayo pumunta nung kasama si Lindsay?
Dyan.
Nag-book tayo?
May task us na pala dyan.
Hindi, si Evia yon.
Ay, hindi. Iba pa. Yung kasama si na Istong pala.
Ano yun?
Si Istong lang pati si Louie ata. Oo, kasama si Gabby. Sa Somo.
May task us na pala dito.
Ayan o, yung may coco doon.
Ah, dito yun.
Somo.
Pen,
Ang ganda ng coco doon.
si Lindsay, si Louie. Ay, hindi. Si Lester lang.
Tayo ng gas, hindi tayo nagpakarga.
Wanag.
Hindi kasama si Louie noon kasi si nanay walang kasama sa probinsya.
Oo.
Pasok.
Tapos may free May free popcorn.
Traffic eh. May nagta-traffic ba?
Ayun oh, sa gilid.
Siyempre maluwag eh. Kaya di sila na ano. Ano lang kasi dyan, pagka ako dyan.
Ang layo naman.
Ay, lalo na
Hindi, inaano yan. Lagi nagkaka-traffic dyan eh. Kasi yung mga tricycle, di ba, nagmamaniobra dyan.
Ang ganda ng CBTL dyan.
May second floor. Tapos may drive-thru.
Dito na yung... Alin ba?
Ay, yung nakatayo na yan.
Diba?
Banda roon, banda
Building yun eh.
Ha?
Tapos liliko pa.